Nakasil.
Ah.
Sige.
Ara oy.
Ang gikan sa probinsya magdala sa Manila, di kayo
Ara mo gibilang mo tugod.
Ako
Ah.
Yan mga kalaboy. Ito kamuting kahoy na binilad.
Mm.
Nya gi, banggod.
Oh, gini.
Oh. Unsa may Tagalog banggod ha? Kudkod. Ah, kudkod mga kalaboy. Kudkod. Nilagyan ng kunting tubig para mabuhay. Yan. Tapos ano na yan, te?
Puto.
Puto na, naging puto na, hindi pa.
Oh, hindi pa mamaya pag pagtanggal nito, maging puto na.
Oh. Mga ilang araw to bago maluto?
Hala, grabe.
Aw, hindi. <laughs> Oh, oh, si ate oh. Mm. Mo ni pinakabanggitan diri kagkagan mo kuan.
Banggitan. Banggi.
Siya, shout out na to si
Banggitan ng kumao puto.
oh, uh, by G Lord. Mm.
Ito yung asawa mo, naghahanap sa'yo.
Oh, dene ah, dene.
Dili mo ko na matanaw
<laughs> Ito mga kalaboy, mamaya mga ilang oras te? Minuto lang.
Oh, minuto lang.
Minuto, minuto lang. Hahanguin tapos lalagyan uli. Oh, yan.
Inig ka kuan na sa nang mga kuan, lanto pa na.
Oh, saka na siya tatanggalin.
Oo.
Mm.
Maya-maya konti.
Sige. Anong kaibahan sa yung bago tsaka yung binilad?
Iba yung lasa ng bago, bagong lot, bagong ano, yung ano, oh, bagong bagong puto.
Bagong kudkod? Oh.
Kaysa itong kamot, oh, <laughs> lumang puto.
Lumang puto. Ah, oh, <laughs> hindi. Binilad, binilad.
Oh.
Yan.
Kaysa binilad na kamuting kahoy.
Mm-hmm. Bakit?
Ano?
<laughs> Basta basta yung yung
Basta lang. Kasi yung bago, mas matamis-tamis siya. Eh, ito, hindi na.
oh, yung binilad, ah, parang natural na lang siya na parang kanin lang ganon.
Oh. Mm.
Oh, depende kung lalagyan pa ng iba't ibang sahog, no?
Oh, oh, oh.
Oh.
Asukal, tsaka niyog.
Anyog. Okay, mga kalaboy.
Mm.
Yan na siya mga kalaboy, oh. Tatanggalin na siya.
Pagkali pa kaon. Mga ka mo ka.
Ito te, luto na to te.
Oh, luto na to.
Mga ilang minuto to bago
Ah, mga limang minuto siguro to.
yung unang batch. Yan mga kalaboy, oh.
Oh.
Napaka-authentic talaga. Oh, pagmasdan yung mabuti.
Ito, gano'n.
Oh. Ito yung natural na pagluluto ng puto. Kung sa nga nga puto te, pinakalit. Aw sa to?
Pinakasil.
Pinakasil. Ah, pinakasil mga kalaboy.
Putong pinakasil. Saan ang...
Unya, ito, i-ano na naman te?
Oh, lalagyan na naman ulit.
Lalagyan na naman, oh.
Tay mahuman na lang puto di.
Yan mga kalaboy, oh.
Dalian ang din. Oh, no. Gagawin na paghaon para madugay.
Ito te, wala nang asukal to.
Wala ang asukal to.
Natural lang talaga, no?
Mm.
Yan mga kalaboy.
Mamaya gagawa tayo ng may asukal. Talagyan natin ng ah oo.
Yan, ubusin yan? Ah, sige. Yan mga.
Oh, papit, papit.
Napagagaling talaga ni ate, oh. Walang katulad.
Walang kato. Walang.
Yan, oh.
Tapos tatakpan naman niya ng ano.
Hmm. Dahon.
Anong purpose ng dahon, te?
Para siya nga uh,
Hindi hindi makalabas yung may steam.
oo.
Oh, yan. Okay. Abangan ha, mamaya.
Pwede na kamot may ilo, tin.
Yan, kinudkod na yung nyuk.
Kung rin ako.
Ito na yung ihalo sa puto.
Mas may kumamay kay.
Ihalo natin yan. Yan, yan, ihalo din.
Ayaw pagsakay kay mahug ka.
Mm.
Ay, usoy. Look,
Yan, second batch na yan, te.
Hmm.
Yan yung plain lang, walang wala, walang halo.
Walang asukal, wala. Oh, walang halo.
Dayo, ayan. Yan, tatlong batch. Ganun pa rin, te.
Mm.
Yung sobra niyan, lalagyan na ng ano, asukal tsaka
Lagyan ng asukal. Niyog.
niyog.
Turin! Tawag ko may batoy. Uy, tawa ka. May agaw sa mga. Ang kalimat kanila, tampi ko ng akon.
Yan. Tatakpan ulit.
Naman ako eh.
Yan, nakamix na siya, no? May asukal tsaka kinudkod na niyog.
Mm. Niyog.
Yan, mga kalaboy.
Maya-maya konti pagluto na isa. Ano.
Yan, okay na yan, te.
Oh, lulutuin pa yan.
Pwede na yung isalang pag matapos na yung ano.
Oh, isa. Pwede na yan.
Mm, ganyan lang pala proseso.
Mamaya.
Yan, mamaya na naman.
Luto na yan mamaya.
Yan, ano yan, te? Sabihin mo, te.
Oh, puto, puto pa rin to.
Puto. <laughs> Ayaw, ayaw, ayaw. Plus kay kuan.
Ito na yung puto na may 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 hala patay nabungkag naman eh.
May halong.
Naboy, ikan alma.
Uy, na.
Kuan man gud kay
Oh.
Baliha, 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 oh, almuwag.
Nga, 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 nganong na nga naman na siya.
Baliha, balhuwag. Baliha.
nabungkag.
Kapaya, kapaya.
Nabuk. <laughs> Nabungkig.
Nabungkag.
Yan mga kalaboy, nabungkig daw siya.
<laughs> Nabungkig kasi.
Kaya, di, di naman importante yung itsura, importante yung lasa.
Oh, kasi may ano na to, may ayad to na nabungkig.
O, nabungkig na talaga siya.
<laughs> Nabunutan man ang.
Ba.
Ayaw na kay nabungkig.
So, oh.
Yun sa mga gani.
Malisid na, malisid na.
O, di okay naman siya na.
Tampaan eh, tampaan eh.
Ah.
Huwag muna, sandali lang.
Oh, bida almakera.
Huwag muna mga to.
How na ni mo, te? Ah, diyan na. Oh.
Ah, ito, ito mga kalaboy, oh, kay malapad ito.
Ba.
Lisod naman ko itong ganun kay mabungkag ito.
Yon. Sus.
Lasa. Nagluto sa lasa.
Miko, ada Miko! Miko! Ah! Miko!